Hello nga mga kasuki, at dahil may order nga sa amin bukas ay kailangan ko na mag-prepare sa mga kakailanganin. Una ko nga ginawa ay nagpunas-punas sa mga hulmahan. So ayan nga, habang ako ay nagpupunas-punas nga rito ay meron pa ring humahabol na mag-o-order. At nagtataka nga ako bakit marami nag-o-order para nga bukas. Nabanggit nga nila na Teacher Day bukas. Kaya ang mangyari ay dadala nga raw nila ito sa school. So ang nangyayari, meron din nagme-message nga sa akin na mag-o-order nga sila ng puto. At kinakabahan nga ako dahil uunti na lang itong all-purpose flour sa paggawa o pagluto ng aming puto. Magandang naisip ko nga lang ay bumili dito nga malapit sa amin. Sa pagkakataong ito ay wala rito ang aking asawa dahil may importante nga itong nilakad. Tinigil ko nga muna ito saglit at lumabas ako para nga bumili ng all-purpose flour. Wala nga akong kasama rito kaya ang ginawa ko nga ay sinarado ko muna ang aming store. At kung antayin ko pa ang aking asawa ay baka abutan na ng dilim at baka magsarado ng aming pagbibilhan. At di nga rin nagtagal ay andito na rin ako sa aking pagbibilhan. Bali mga kasuki, dalawang kilong all-purpose flour nga ang aking binili dito. Bali dinagdagan ko nga lang ito baka nga magkulang. So ayan, nakabili na nga ako ng pandagdag sa aming iluluto. At di na nga ako kakabahan kung medyo magluluto nga kami ng marami. At heto nga ay dumating na nga rin ako sa aming bahay. Maya-maya nga ay dumating na rin ang aking asawa. Binalita ko nga sa kanya na merong mag-order sa amin ng puto. At nakabili na rin ako ng pandagdag sa aming lulutuin. Sabi niya nga ay kulang pa nga raw tong mga andito. Ay agad nga siyang umalis para bumili. At ako naman ay tuloy-tuloy pa rin dito sa pag-aasikaso sa mga gagamitin. Kinuha ko na nga ang gatas na gagamitin nga natin at ang Eden cheese na pang-topping natin. Nang matapos na nga pagpunas ko sa hulman ay pinlastic ko na nga ito para hindi nga marumihan. Tamang-tama nga naman ay dumating na rin ang aking asawa at bitbit ang kanyang mga pinamili. Meron nga ditong cellophane, foil, all-purpose flour, asukal at baking. Salamat nga ay nakapamili na kami dahil madaling araw nga ay kukuhanin nila ang kanilang order. Ito na nga mga kasuki, nakapamili na kami. Maaga kaming gigising para maluto namin ang inyong mga order. Oras na nga para mag-close ng store. At bago nga kami matulog ay inayos muna namin ang mga kakailanganin namin sa pagluluto ng puto. Nakikita nyo nga rito na medyo may makapal na cartoon. Ginugupit nga lang namin ito na may hugis plato. Babalutin namin ito ng foil. At ganito nga ang pagbalot namin sa cartoon. At tiyaga lang tayo sa pagbalot nga ng karton. Bukod nga rito ay meron ding maliit na bilao. Bago nga kami natulog ay nagtimbang muna nga kami ng all-purpose flour. At sinalin ko na nga ito sa malaking kawali. At ang next naman ay ang wash sugar. Nito nga kami pag medyo marami kaming lulutuin. Gabi pa nga lang ay nakaprepare na nga ito. At sinunod naman namin ay powder milk. At ang next naman ay ang asin. At ang sinunod naman namin dito ay baking. Bali walong kutsarang baking nga ang nilagay nga namin dito. At nang mailagay na nga natin lahat ay kailangan na natin itong halu-haluin. Ngayon nga ay na-prepare na nga namin lahat ay kailangan na namin matulog para maaga kami magising at makapagluto na ng masarap na puto. Alas singko kasi nila kukuhanin yung puto para maidala nga sa school. Kaya nga bago mag alas singko ay kailangan luto na nga ang order nilang puto. Nang mahalo na nga ay tinakpan na nga namin ito. Okay po, wait nyo po ang kasunod.